Mas gusto ko po dito pag ilalaga, may balat. Alam niyo po kung bakit. Ang gusto ko pag nilalaga may balat, alam niyo po kung bakit. Kasi yung sabaw po nito ay masarap pong inumin. Lagyan mo lang ng konting-konting asin saka sugar para mas masarap. Tapos din may benefits pa sa katawan. Lalo-lalo na sa pantog. Ito ay nakakagaling sa mga ano, sa UTI. Kaya yun ang gusto ko. Pag nilaga ang mais, may balat. Tapos kasama yung mga buhok, kaya yung mga buhok na ganyan. Ayan o. Tignan natin. Ang init! <laughs> Paso yung dila ko. Pero matamis. Sarap ba?
Sarapan.
Kasarapan yan, Teo? O, kuha na. Kain na kayo, mais.
Buhok. Mainit.
So magandang umaga po. Ngayong araw po ngayon ay Sabado. Ito na po yung time na mamimitas po tayo ng mais ni Papa at tutulungan natin si Papa na mamuti po ng mais. Ay si Papa, aga mo magdilig ah. Mamumuti po tayo pa?
May pag ano ko ng dilig.
Pagkadilig po.
Tata.
Ah, sige po. Tutulong po kami nila, ano, nila Axel tsaka ni Claude. Tapos ngayon, mag-aalmusal muna tayo. Nag-almusal ka na pa?
Kape lang ako.
Mag-aalmusal muna kami.
Sige.
Almusal muna tayo bago tayo mamuti ng mais. So ayan po yung dalawang anak natin, si Axel saka si Claude. Kaya makakatulong natin dito sa pamumuti po ng mais ni Papa. Tutulungan nila ang lolo. Tutulungan niyo ba, lolo?
Opo.
Opo, <laughs> oh, ito sako oh.
Hindi
So samahan niyo po kaming mamuti ngayong umaga. At napakaganda ho ng sikat ng araw. Tingnan niyo mga kababayan. Oh. Ganda po. Nakita niyo po yung post natin ngayon. Sana ay maraming mag-order po kay Papa. 60 pesos po per kilo. Wala na hong balat. Napakalaki po. Pero pag marami po yung kukunin nyo, yung 60 pesos nyo ay bababa pa.
Kukuhanin mo ng balat. Pag kinuha na, ano na, yung babalatan, diretso na lang. Ganyan.
Oh.
Diretso na.
Ah, ganyan ang pagputi.
Kaya. Cowboy. Ken boy, ken.
Dito po kay Lolo yan.
Ako na lang sa akin.
Diretso na lang sa tiga bukas.
Dito anak, dalhin mo dito.
Isa. Ganda.
Ganda ng laman, oh.
Yellow na.
Yellow yellow. Pa, matamis na yata to pa. Ah, oh, pag ginamoy, matamis na. Ayun pa isa, anak ko.
Mamaya, maglalaga tayo.
Magte-testing tayo mag-ihaw mamaya pa kahit nakalaga, no?
Parang yung Claude, ba?
Sanay na sanay si Claude, yan ang gusto niya eh. Yan ang gusto niya makatapos eh.
Veterans.
Huwag mo ilalaglag to ha. Oh, kahit maliit may laman.
Ito! Nakabukas!
Yellow ka mga yan. Tingnan.
Nakakatuwa po. Nakakatuwa po. Alam niyo po ba, nakakatuwa po mag-ani ng ganito. Malilibang ka po dito pag ikaw nag-ani.
Ah!
Ganda oh. Yung mga buhok nito, yan, ito yung mga buhok niyan. Yung mga buhok nito, gamot po ito. Ito po, karamihan po yung umiinom nito ay may ano, may UTI, yung buhok niyan.
Madami na.
Kami po ng sabaw.
Dami, lalaki oh. Ah, nakakatuwa po mag-ani.
Diba?
Ito tayo, kahit maliit tayo kukunin.
Oo.
Lahat, basta may laman.
Ikaw na umus ka dito.
Sobrang bango. Siguro pakalahati muna anihin natin pa.
Oo, lahat muna kasi baka ano,
Baka walang ibang order, no?
baka hindi maubos. Ano kasi yan, tatabang pagka
Tataba nga. Yeah, mabigat na. Sasalin ko na ito pa.
Ito pa.
Yeah, salin po natin.
Ano?
Ganda ho ng mais. Oh, lalaki oh.
Ang dami.
Oh, yeah.
At ini.
Isang linya, mabigat-bigat na.
Oo, isang linya.
Oh, sige.
Mga ilang buwan to pa?
Ito, kulang-kulang, ano to, ay mahigit tatlo.
3 buwan ano?
Kuya.
Halos to apat.
3 months.
Akala ko meron din puti.
Wala, puro dilaw to. May puti naman din na ano, checkpoint.
Tingin mo dun.
Wow. <laughs> Pero sa ano po, sa totoong buhay, ang tatay ko po ay magsasaka din, yung ama ko. Pero hindi pa ako nakakaranas na mamuti ng mais. Kalimitan yung pinuputi namin nung araw, pakwan, talong, kamatis, ampalaya, pechay, mustasa, kalabasa.
Pero
Yun po yung malimit sa kapala, yun po yung malimit tanim ng tatay ko, singkamas yan. Pero mais hindi pa ho. Ngayon pa lang ako nakaranas mamuti ng mais. Mahilig din si tatay magtanim ng mga gulay-gulay eh. Tatay ko? Pipino, yan, mga tanim niya, mga ganon. Yung pipinong ano pa, kulay green. Native. Ampalaya.
Bo.
Ako naman si Papa naman video niya.
1, 2. Ano yan tayo sa isang puno? Isang bunga lang.
Isang bunga lang. Pag isang bunga, malaki. Pero pag dalawang bunga, yung isang malaki, isang maliit. Minsan, dalawang maliit.
Tinanggal ko na nga yung mga ano niyan eh, yung dalawahan na maliit. Tanggal ko na kasi ano, pinaka,
Kasi pag dalawang bunga, mag-aagawan yun sila.
oh, maliit. Sabi, hindi may pangalawa man, hindi gaano may laman siya.
Mag-aagawan ng sustansya.
Yung isa.
Eh pag isa malaki, tulad nito, tingnan mo.
Oh.
Yan, pag isa lang,
Isa lang yan.
malaki bunga.
Isa lang. Oh. Trivia.
Ito, laki buwan. Iya. Eh, sir, kamukha mo yung malaking ganyan.
Mabigat yan. Baka to.
Palaga ko kay Lola Emma.
Hmm?
Palaga ko isa kay Lola.
Magpalaga ka. Mamaya. Ito yung loob ko.
Ito din. Yes.
Ang dami. Ito, titira natin yung kalahati. Baka mayroon kasing umorder ng ano, ng may balat.
May balat.
Isang iras lang kukunin natin.
Last row. Okay. Hindi kaya ba? Ang lalaki ng ano.
Sigurado ko matamis to. Ang bango. Nakakain kaya ng hilaw to pa?
Oh, pagbaka.
Makakain pero iba, baka masirap yan mo yan yung hilaw eh.
Kaya, kasi pag inamoy mo, matamis na eh.
Matamis nga lang. Tikman mo, matamis eh. Tamis yun talaga eh. Tamis eh.
Matamis na pa.
Pwede kainin eh.
Titikman ko isang butil. Titikman ko isang butil ha.
Na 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 na.
Ang tamis. Ang sarap. Ang sarap to, ano, laga, ihaw. Pwede rin pang gulay to.
Tutay.
Oo. Sarap sa gulay. Oo. Panghalo din pa.
Masarap to sa baybahayan na. <laughs>
<laughs> Bye-bye.
Tama yung ano po, ano.
Kukuha ko. Na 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 na.
Pero mas gusto ko po dito pag ilalaga may balat. Alam niyo po kung bakit. Ang gusto ko pag nilalaga may balat, alam niyo po kung bakit? Kasi yung sabaw po nito ay masarap pong inumin. Lagyan mo lang ng konting-konting asin saka sugar para mas masarap. Tapos din may benefits pa sa katawan, lalo-lalo na sa pantog. Ito ay nakakagaling sa mga ano, sa UTI. Kaya yun ang gusto ko. Pag nilaga ang mais, may balat. Tapos kasama yung mga buhok, kaya yung mga buhok na ganyan.
Marami na doon tayo. May 100 kilo na kaya? Meron yun. Nakakatuwa oh. Kahit maliit siya. Yung iba maliit. Pero buo oh. Ganda. Ang tamis.
Ito, pinagtatago yung mga
Ayos! Naglalaga ka pa? Dami oh. Yan po si Che, siya yung nagmamanage ng mga umorder no. Para makatulong tayo kay Papa. Marami na ba umorder?
Isang kilo na yan eh.
Oh, yung plastic, ano nyo?
Sama na, oy nga. Dalawang.
Hintayin natin yung nilaga no. Eh, pipino pa, hindi ka mamuting pipino?
Meron nga, meron. Mapuputi. Hindi pa naputi.
Oo. Ay, nakulo agad pa oh.
Init.
Mukhang matitikman na natin itong mais na to ah.
Da. Tamis! Kailangan mo nang ilaga ngayon yan.
Ate Lita, tingin ka muna sa camera. <laughs>
Naglayaga na doon. Pamili tag kuan. Sino naglaga?
Si Papa naglalaga.
Tanga si Claudie umalis pang.
Malapit nang maluto to. Nilatag na natin yung ano, yung paglalagyan natin ng mais ayun, oh. Ganda ng sikat ng araw mga kababayan.
Init na. Ito luto na sigurado to.
Luto na yan pa?
Luto na siguro.
Pa, dito nga lagyan mo pa.
Binata eh.
Yan. Titikman ko.
Para lumamig-lamig.
Oo nga.
Init, sobrang init ko. Papakin natin.
Tama na yan pa.
Chloe.
Palamigin natin. Oh. Pinapalamig ni Papa. Yun, oh. Tingin ko pala matamis na to eh. Tingin pala, hindi ko pala yung titikman.
Oo nga.
Kasi yung itsura niya iba. Ito, pakita ko sa inyo ha. Oh, yan yung maliit. Pero kita mo sa tingin mo pa lang makikita mo na diyan kung matamis o hindi ang mais.
Sarap na papakin eh. Mainit lang kasi.
Yan, init. Huh.
Init pa eh. Init.
Ano pa?
Oh, tamis ba?
Matamis?
Baka ang sabaw nito, ang tamis eh.
Ay, mahigop din tayo ng sabaw.
Ang tamis ba?
Tikman, ako naman ang titikim.
Iba talaga pag
Ako naman ang titikim. Ah, grabe ka ma. Ang sarap.
Yan, masarap. Siguro ang sabaw niya, yung tamis.
Ang sarap po mga kababayan. Ito yung galing niya sa mais ni Papa. Mainit lang pero quality. Sarap. Pa.
Bitin. Ito ah.
5K, 5K, buhat ito. Kaya siya kukuha ng 5K sa 5K. Baka pagbigyan mo, maawa ako doon. Para customer ko yun sa labas si Maricel. Si Maricel na dati nung nagtabi siya ng, ano, tabi siya ng gumawa ng simento dito sa Ilonggo.
Talagang tama-tama sa panlaga eh.
5K lang.
Tamang-tama lang na pa.
Hindi naman ako kukuha sa'yo na hindi sigurado eh. Alam ko na sigurado.
Sarap.
Kukuha ulit ako ng magandang pang-ticket eh. Kasi dami ka, dami. Asikaso na, papel. Miyerkules, bantayan mo na yan.
Ang sarap po mga kababayan ng mais ni Papa.
At pinuntahan niya kami dito. Sabi ko, wala kasi akong pera, pero kaya kitang kuhanan. Pero wag mo na ako sirain.
Ako eh.
Sabaw. Tingin sabaw pa kung kulay dilaw. Ay, kulay dilaw nga sabaw no.
Ilaw talaga ang sabaw nito. Yung tayo palamig-lamig naman.
Ang sarap. Tingin pa.
Tignan mo yung sabaw. Dilaw rin.
Ah, dilaw nga sabaw no.
Palamigin ko.
Ang sarap ng sabaw niya. Matamis siya sigurado. Kuha tayo ng ano, ng sabaw. Hindi tayo kay Papa. Kumuha ng sabaw si Papa eh. Kuha rin tayo.
Ito naman,
Ayan o. Tignan natin. Ang init! <laughs> Paso yung dila ko. Pero matamis. Matamis yung sabaw ng pinaglagaan ng mais. So ayan po, hanggang dito na lang ating vlog. At maraming salamat po dun sa mga nag-order. Napakasarap po nung mais na bagong ani. Eto, naglaga tayo, naglaga si Papa at tinikman din natin. Tumikim din na tayo ng sabaw. At sobrang tamis po. Meron pa ba ho? Baka gusto nyo pang umorder at napakarami pa. 60 pesos po pag maraming kukunin nyo. Eh, mas mababawasan pa 60. Tulong nyo na po sa magsasaka natin katulad ni Papa. So ayan, maraming salamat po sa panonood at God bless po sa inyo.